Tuloy pa rin yung boxing.
Eh, depende kay Vice Mayor Baste kung tuloy niya. Pero mag-set up na kami na ring.
Mukhang excited na ang lahat sa bakbakang Torre at uh, Duterte, mga kababayan po natin. Pero mukhang may naghahamon kay Torre, mga kababayan po natin, dahil nanghihinayang daw po ang mga Banateros kung si Mayor Baste ang tatapat kay Torre kasi tingnan nyo naman daw yung pagmumukha, eh hindi pa nga nasuntok, bugbog na. <laughs> So anyway, no, puntahan natin yung mga naghahamon ng mga Banateros, mga kababayan.
Ah, yun, uh, shoutout kay ano, General Torre.
Nako.
Kasi parang nanghihinayang kami kay Baste pag ano, pag siya yung lalaban sa'yo.
Hmm.
Siguro mas maganda kung ako na lang na pag-usapan
Mm. Yon, Torre, oh, si Jiggy Barra na lang po ng Banateros daw yung gustong uh, lalaban sa'yo.
na rin namin ng Banateros na ako na lang yung lalaban sa'yo. Eh, kahit papaano naman eh, uh, tsaka yung ng boxing gusto ko, ano, yung sa U F C ba? Oo, para mas maganda. Para mas mababasag ko yung mukha mo.
<laughs> Nako. <laughs> Talagang basagan talaga ng mukha to kung si Jiggy Barra pala.
Oh, ah, General Torre, shout out.
Mm, ito rin, mga kababayan po natin, no? Si Boss Dada, ang Batista ng Pilipinas. Mukhang naghahanda na rin, mga kababayan natin. Talaga may pinaghahandaan din to, oh, mga kababayan natin. No, Torre, ito na. Marami naghahamon kay Torre, mga kababayan, no? Siyempre si Mayor Baste, naghahanda rin, mga kababayan natin, no? Kung ito, lalakas ng mga suntok ni Mayor Baste, ha? <laughs> Ito rin, nag-practice din si Torre. So, okay to mga kababayan po natin, no? At uh, sana matuloy ito. Kasi sabi nga ni Ping Lacson, mga kababayan po natin, eh mayroon daw C E O ng casino na handang mag-host sa labanang Torre at Mayor Baste. So maganda yan. Abangan natin yan, mga kababayan po natin. Total, pareho naman sila nagpa-practice dito ngayon, magkakaalaman, no? Kung uh, sino talaga yung mas malakas dito. Kasi sabi ni Mayor Baste, suntukan. Yung sagot ni Torre is charity boxing. Uh, ano daw, no? Ang gusto niya may rolls. Ang gusto ni Mayor Baste, sapakan eh. So ang gusto ni Torre is may rolls. Pero mukhang ayaw po ng uh, D I L G secretary. Sinasabi niya nga na binabackupan niya si Torre. Pero mukhang hindi naman siya papabor na magkaroon ng boxing na dahil yung paghamon ni Torre na nasa li- sa linggo gaganapin ang boxing, mga kababayan, eh hindi naman pala pwede dahil may gagamit naman pala ng Arana- Araneta Coliseum. So ibig sabihin, hindi po matutuloy sa Sunday, mga kababayan po natin. Eh dapat schedule ni Torre ng maayos yan. Total, siya naman ang sumagot, no? Siya naman ang kumasa. At sinasabi niya, mga kababayan po natin, no, na Sa linggo.
By the way, manonood ka
So hindi naman pala available. So kung ganon, is parang propaganda lang. Parang media ano lang, media conference lang, parang pakita lang social media na siya ay matapang. O bakit ngayon sabi niya bulldog ito, bulldog itong si Diwata Torre. Sabi niya matapang, malakas ito, hindi umatras. Eh bakit ngayon sinasabing idaan na lang daw po sa tamang tamang kasuhan? <laughs> Tama ba? Ito panoorin natin ang D I L G Secretary, mga kababayan po natin. Kasi mukhang hindi pabor na magkakaroon ng boxing eh. Ah, sige.
Araneta.
Ng ano?
May boxing ah. Hindi, hindi, hindi ka na sabi. May boxing daw si...
Ah, uh, hindi, nireject namin. Hindi available ang Araneta, may conflict.
Oh, hindi naman pala available eh. Tangina Torre. Akala ko ba, no, gusto mo iset yung <laughs> Araneta. Kaya pala naghahamon ng linggo dahil wala naman pala, hindi naman pala available. So, schedule ulit.
Eh. Sa, so nagpapaalam kami sa Rizal Memorial.
<laughs> so, so tuloy pa rin.
Ah, uh, baka mag-announce kami mamaya.
So tuloy pa rin. Tuloy pa rin yung boxing.
Eh, depende kay Vice Mayor Baste kung tuloy niya. Pero mag-set up na kami na rin. And,
Uh, sit up nyo na. Mayor Baste, walang pakialam yan. Sana yan sa bugbugan.
eh, naghahamon na eh. Hindi naman bibiro ang barilan niya.
Oo, oo, oo.
Tsaka si Framboise, di ba?
Hmm.
So, pero mag-set up kami na rin para kay, ano, kay,
Oo nga, oo nga, oo nga.
Okay yan, maganda yan.
pinabackup ko naman si, ano, Chief P N P natin.
Opo. But
Hmm.
Di ba?
kidding aside, ano, kidding aside, syempre, ano yan, parang kantsawan yan, ano.
So,
Anong, anong say mo doon so, na umabot na sa ganyan na uh, secretary na hamunan, hinamon ng, ano ba si Baste ngayon, vice mayor o mayor? Parang mayor, ano, ng, ng Davao, acting mayor.
uh, acting mayor siya. Acting mayor. Oo.
Hinamon ng acting mayor ang P N P chief sa isang suntukan.
Hmm.
Umabot na tayo sa ganyan, secretary.
Ayun kasi yung kultura na gusto natin palitan eh.
Ang dami nitong gustong ano eh, no? Gustong gawin nitong si D I L G Secretary, mga kababayan po natin, no? Pati yung pag-anunsyo ng walang pasok ay gusto pa idaan sa pajuk-juk.
Diba? Uh, justice or settlement of disputes shouldn't be done fist to fist. Man, diba?
Hmm.
Ma, yung, ang pinopromote ka ng presidente, that the rule of law must prevail all the time. If you
The rule of law is prevail all the time. Yan ang sinasabi nila, rule of law po, mga kababayan po natin. Pero tandaan natin kung saan nagsimula ang galit ni Mayor Baste dito kay Diwata Torre. 'Di ba? No, dito po sa ginawa nila sa K O J C, ang pagbastos nila sa taga Davao at yung pagpapakulong nila kay President Duterte. Diyan nagsimula po ang galit ni Mayor Baste dahil sa hindi pagrerespeto, hindi pagsunod ng tamang proseso ng pagpaparesto kay President Duterte papuntang The Hague at uh, lantaran na ng babastos si Torre. Kaya kung sinasabi nilang bastos itong si uh, Mayor Baste, no, dapat tanungin nila ang kanilang sarili. No? Sino ba ang nagsimulang ng bastos? Di ba yung Pangulong si Bongbong Marcos ninyo?
'Di ba? Nung uh, gusto niyang ipakulong si Tatay Digong, nung ipinakulong niya na si Tatay Digong, ngayon gusto niyang ipa-impeach na naman si Vice President Sara at itong mga pambubudol niya na ginagawa sa mga Pilipino. Sino ba yung nagsimula na napakabastos at pambabastos na kunwari ay magaling at uh, maayos? 'Di ba si Bongbong Marcos? And now yung kayo, yung miyembro mismo ng core group na nagpapakulong kay President Duterte, 'di ba hindi niyo naman sinunod yung rule of law? Tapos ngayon sasabihin niyo na dapat ma-prevail ang uh, rule of law, 'di ba? So kung batas ang pag-uusapan, basta sa kanila ay kailangan ipatupad. Pero sa kalaban nila sa politika, wala silang pakialam kung susundin nila yung batas o hindi. Tandaan natin, may kaso po yung mga yan sa ombudsman. At kitang-kita natin kung paano po nila hinaras si President Duterte.
Grievance, then uh, ilabas mo sa korte o mag-complain ka, i-blotter mo.
Hmm. Ba, complain mo, korte mo. Eh, paano pa magtiwala sa korte, di ba? Eh, yung dating presidente nga, walang kaso dito, pinakulong nyo sa kabila. So, paano maniniwala sa korte? Eh, kayo nga mismo eh. Diba, hindi kayo naniniwala sa korte dahil hindi nyo idinaan sa tamang proseso yung pagpaparesta kay President Duterte. Ngayon, paghahamon ni Baste ng suntukan, sabihin nyo na dapat idaan sa tamang proseso. Uh, dapat tinanong nila yung kanilang sarili dyan. No? And uh, in a way, boxing, boxing pa. Dapat suntukan na lang. Yun ang gusto ni Mayor Baste eh. Sapakan, walang boxing.
Pero para manghahamon ka ng suntukan, mayor ka pa naman pinakamalaki, isang pinakamalaki city sa Mindanao.
Hmm.
Anak ka ng dating Pangulo.
Hmm. Anak ng dating Pangulo na pinakulong nyo. Di ba?
Na maraming mataas ang tingin ng tao sa iyo.
Hmm.
Tapos
Mataas ang tingin ng tao sa mga Duterte. Pero binaboy nyo, binastos nyo kaya. Tingnan nyo ngayon sa impeachment, no? Tingnan nyo yung investigation nyo ngayon sa mga nawawalang sabongero, yung mga pinagpa-file nyo ng kaso kay Vice President Sara.
maghahamon ka suntukan, anong sasabihin ng mga bata?
Ah, sabihin ng mga bata, pero sa inyo okay lang, nakalad ka rin ang matanda na dating presidente. Ipakulong ang dating presidente na hindi dumaan sa tamang due process. Okay lang. So wala kayong pakialam kung anong sasabihin ng mga bata. Okay lang yan. Diba? Kung kayo.
Yung batang nakikinig na okay lang makipaghamon ng suntukan. Na kung galit ka, sabihin mo, suntukan na lang tayo. Parang doon ako nababahala na yung ehemplo natin sa kabataan ay nasisira.
Eh kayo nga eh. <laughs>
So paano yan? Eh, bilang, bilang D I L G chief, ano yung pagsasabihan mo ba yan? Under din sa mga mayor, hindi ba?
Oh,
Under din sa kanya si Toriring. <laughs>
uh, well, we will give a, ano kasi yan eh, ang yung freedom of speech niya at lahat, eh, allowed naman yan. Pero um, I think he, can, he should conduct himself in a better manner. Ngayon pa na naghihirap ang tao, ang dami na sa salanta, maghahamon sa suntukan.
Dami naghihirap na tao eh. Kayo nga eh, di ba yung presidente nyo nga pumunta pa ng Amerika, dami naghihirap na tao eh. Makikipag uh, no, negotiation lang doon para sa isang porsyento lamang na uh, bawas sa taripa. Tapos libre ang taripa ng mga produktong uh, Amerikano na papasok sa ating bansa. Pero yung produktong Pilipino may nineteen percent. So, yung makikinabang dyan, yung mga importer na naman at mga oligarkong kaalyado ni Bongbong Marcos. Oh, tingnan nyo, naisip nyo ba yan? Binabaha tayo, buwabagyo tayo, yung presidente nyo nasa ibang bansa. Tapos ngayon lang sila magpaplano ha. Ngayon lang po sila magpaplano kung saan lubog na sa baha at talamak na, no? Talamak na yung uh, basura ngayon. Daming basurang kumakalat.
Di ba? Porque hindi umi, hindi umuulan sa Davao eh. Dito sa anong tamaan, dito sa
Daming palusot. Sabihin mo na, ikaw na mag-set ng suntukan ng dalawa. Dami mo palusot. Sabihin mo na kung ikaw na mag-schedule kung saan sila dapat magboxing para malaman natin ang sino talaga yung may lakas, no? Eh si Mayor Baste, tatanggap naman niya kung matalo siya. Eh, tanong natin si Torre kung matanggap niya.
Metro Manila.
Oh.
Hindi niya alam ang dinadaan ng tao dito. Tapos suntukan naman hinahamon niya. Tumulong na lang siya.
Oh.
Kaysa maghamon ng suntukan.
Ikaw yung tumulong, puta, bugchi-bugchi, tulog-tulog ka pa eh.
Opo. Ay, pero pinatulan din ni P N P Chief. Sabi ng P N P Chief, hindi ako atras. Eh, gusto mo sa Araneta, gawin natin ano, eh, benefit, benefit ano, eh, fight eh.
Eh, sinabi ko naman sa inyo, bulldog yun, di ba? Pitbull eh. Di ba? Hindi umaatras yun eh. <laughs> Sobrang pagkalalaki yun, di ba?
Uh, eh, tapos, tapos sinakyan mo pa, sabi mo, hindi available yung Araneta, Rizal Coliseum.
Eh,
Ano sabi mo?
hindi, hindi talaga may concert eh. So, tinanong ko, tinanong niya. Actually, siya nagtanong eh. Siya nagsabi sa akin eh.
Oh. Oh.
Sabi ko, sige, Rizal Memorial na lang kung gusto mo.
<laughs> Sus Marios. <laughs> Eh baka, uh, ayaw
Pero hula ko, wala namang mangyayari dyan. Ano nangyari?
Hmm.
na.
Ang hula
Hindi, hindi pwede walang mangyari. Tuloy.
ko, wala mangyayari dyan. Ano lang yan?
Kantsawan lang.
Kantsawan lang.
Hmm.
Pero
Kantsawan lang.
Tuloy na yan. Charity naman pala. Si Mayor Baste willing yan. Sa charity.
yung, yung minumura niya yung G P N P, mali naman yun. At hinahanap
Hmm. Minumura ang P N P chief, mali yun. Pero yung kalad ka, kalad ka rin ang dating presidente, tama. Ah, Remulla. <laughs>
naman yan sa sapakan. Mali naman yun, di ba?
Hmm.
Sa'yo, hindi.
Mali yung hinahamon ng sapakan, minumura. Pero kung kakalad ka rin ang dating presidente, ipapadala sa dahig, ipapakulong na wala namang kaso sa Pilipinas, tama. Ganon yun, tama. Ibang klase rin yung mga utak ng mga tao na to. No? Anyway, mga kababayan po natin, babalik naman sa kanila yung kanilang mga pinagsasabi, mga kababayan po natin. Babalik naman sa kanila yung lahat ng mga masasama ng kanilang ginagawa. So ngayon, uh, siguro, ano lang to, no? Uh, pagkapanahon nila. So, panapanahon nga yan. So, pag lumipas ang kanilang panahon, edi mararanasan nila kung gaano kasakit ang kanilang ginawa ngayon sa mga Duterte. Yung mga hugot ni, ano, ni Mayor Baste na yan, idala lang yan sa ginagawa din ni Torre. Ano? Tapos sasabihin mo na naghahamon siya, no? Mali, dapat uh, hindi pwedeng ganon. Pero yung ginawa nila kay Presidente, okay lang. Kaya wala nang atrasan to, ituloy na. Total, tuloy-tuloy naman yung pag-ensayo ni Torre. Oh. Kaso, nakikita natin, ensayo pa lang, mukhang mamatay na sa hingal si Torre. <laughs> Ganito pala yung itsura ni Torre pag hingal na hingal na, mga kababayan po natin, no?
So naghahamon pa ng uh, round twelve. So sige. At uh, ako, pupusta tayo dito, no? At uh, sisikapin natin na makapunta tayo kung saan manggaganapin ang suntukang Torre and uh, Mayor Baste na yan. And uh, hopefully matutuloy yan sa mas madaling panahon, no? Kasi hindi naman available ngayong linggo pala dahil uh, walang ano, walang uh, magagamit dahil may gagamit daw po ng Araneta Coliseum. Tingnan natin yung uh, tapang ni Torre dito. Kasi alam ko, gaya ng sinasabi ng kanyang boss, no, ito kantsawan lang at uh, malabo daw matuloy. Uh, alam ko pasikat lang ito, pamedya lang ito si Torre. Kasi kung talagang gusto niya ng suntukan, kakasa sa hamon ni uh, Mayor Baste, hindi na siya magpapamedya interview pa. Diretso na sa Davao, no, sabihin niya, patawag niya si Mayor Baste sa kanyang pulis, suntukan sila dyan sa plaza, okay na. Kasi itong galawang ito, delikado, mamaya mabugbog pa ito ni Baste, mamaya, no? Ma ano pa ito ni Mayor Baste, matuluyan. Eh, may edad na ito, lulong-lulo na ito, nakakaawa naman itong bugbugo ni Mayor Baste, no? Eh, pwede naman siya lumaban actually, marami naghahamon. Diyan yung mga Banateros, oh. Yung mga Banateros daw, oh. Si Jiggy Barra, nandiyan si Jiggy Barra, oh, naghahamon, oh.
Ayos.
Si Boss Dada, nag, ano, mukhang nagpa-practice si Boss Dada, oh, ayan, oh. Mga Banateros. Dito ka na lang, Torre, kasi kung kay Mayor Baste ka, eh, sigurado basag yung pangamo niyan. <laughs> Ayun na may abangan natin ito, mga kababayan po natin. Kasi ngayon mukhang nagpaparamdam na ang uh, si D I L G uh, Remulla, no, na eh, mukhang hindi siya papayag na matuloy ang uh, event na ito, no. Pero tayo naman, uh, mukhang sabi ni Lacson may mag-i-sponsor. So mas maganda yan kung may mag-sponsor, and this is charity boxing. So abangan natin yan kung kailan ito magaganap. At uh, ang sambayan ng Pilipino nag-aabang na kung sino talaga yung mas magaling, mas malakas, no? At sino mas matapang sa dalawang ito, mga kababayan.